Hi guys, nandito tayo ngayon sa Malabon. Ayan. Highway. Kung alam po ninyo ito, mag-iiwan po tayo ng sticker dito. Ayan. Nice. Ayan. May free foot spa sa SD Wellness Spa, valid until October 31, 2024 only. Ayan. Kung malapit po kayo dito, kunin nyo na po. Dito tayo sa highway ngayon, Malabon. Ayan, kung makikita nyo yung lugar na to, kung alam nyo, puntahan nyo na po. Ayan. Sa banda doon po ay meron pong vulcanizing shop. Ayan. Doon yung paradahan. Yan, iiwan na po natin dito sa may poste. Pa-comment na lang po sa video kung makikita nyo po itong sticker. Ayan. Kunin nyo na guys. Thank you for watching.